Mapayapa at maayos, ganyan inilarawan ng NCRPO ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kahapon. Umabot sa 7,000 ang bilang ng mga nag-rally na pro at anti-government. Iniimbestigahan naman na ng mga pulis ang pagsunog ng effigy ng ilang grupo. Si Rod Lagusad sa report.
Very peaceful. Ganyan ang assessment ng National Capital Region Police Office sa isinabay na mga kilos protesta sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Walang naitalang anumang SONA-related incident hanggang sa mismong araw ng SONA. Ayon kay NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., ganito ang nangyari noong nakaraang taon kung saan walang naging girian sa mga naging kilos protesta, gaya na lang sa mga anti-government protest.
Umabot lang sila doon sa Diliman Doctors na kung saan nandun lang ang kanilang permit at ito ay in-engage natin at yung pulis natin walang kaproblema na nakikinig lang o nakaharang and or handang magbigay ng kaukulang aksyon.
Base sa una nilang projection, nasa 8,000 ang makikiisa sa anti-government protest, habang nasa 10,000 naman sa pro-government groups. Pero base sa kanilang pagtataya kahapon, araw ng SONA, nasa 7,000 lang ang kabuuang bilang ng magkabilang panig. Nasa 4,000 ang pro at nasa 3,500 naman ang mga anti. Nagpasalamat naman ang NCRPO sa mga pulis na hindi nagpatinag sa kabila ng malakas na ulan. Pagdating naman sa pagsusunog ng effigy, iniimbestigahan na ito ng NCRPO.
Yung pag-imbestiga natin, kinukuha na natin ng ebidensya and other documents or pieces of evidence such that in our assessment, after the assessment investigation, the result siguro is we're going to refer a case in violation of BP 880 against the identified personalities.
Kaugnay naman sa pagban ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa.
Before pa magsabi ang magbigay ng direktiba na illegal na ito, ay nag-ooperate na tayo. Lalong-lalo na nung legal pa ito. Mas lalo na ngayon kung the licenses are terminated. Itong mga internet gaming licenses na ito.
Una nang sinabi ng Pangulo ang pagban sa POGO sa kanyang naging talumpati sa kanyang SONA. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.